Hello, hello everyone! In today's video ay magluluto tayo ng ginisang munggo na may halong bulaklak ng kalabasa. Tuturuan ko kayo guys kung paano magluto ng ginisang munggo na may halong bulaklak ng kalabasa at yung pritong isda. Masarap to guys, promise. Kapag ito natikman nyo guys, nako, siguradong hahanap-hanapin nyo talaga ang sarap nito. Masustansya na, malasa pa. Kaya panoorin ang video ito para alam mo kung papaano lutuin. So, ang una nating gawin ay maglagay ng mantika sa ating palayok o sa ating frying pan. At pagkatapos ay maglagay tayo ng bawang at sibuyas. At pagkatapos ay ilagay na natin yung ating munggo. So, malambot na yung ating munggo guys kasi 2 oras yung pinapalambot kanina, pinakuluan niya ng husto para lumambot yung ating munggo. Masarap to guys. So, wag natin damihan ng ano. Well, nagpapakulo tayo ng munggo, wag natin damihan ng sabaw. Yan. So, ilalagay na din natin. As you can see, nilalagay ko na yung ating pritong isda. Ito yung pampalasa natin guys. Very natural yung pampalasa natin. Kasi mas masarap kasi pag may sahog na pritong isda. Pero kung gusto nyo naman ng karne, pwede rin tayong magsahog ng pritong karne. Ayan. Medyo natuyo yung ating munggo guys. Medyo dumikit siya dito sa ating palayok. Kaya nilagyan natin siya ng mainit na tubig. Yung kumukulong tubig para mas madaling maluto at saka mas madaling kumukulo yung ating nilulutong gulay. Ayan, at kumukulo na siya kaagad kasi mainit na tubig yung inilagay natin. At pagkatapos ay inilagay na natin yung bunga ng ampalaya. Yung wild ampalaya guys, yung maliliit na ampalaya. So yan yung ipinakita ko nung nag-live ako guys. So yan yung wild ampalaya. Maliliit lang siya na ampalaya na medyo mabuto. Pagkatapos ng wild ampalaya is ilalagay din natin yung ating talong. Ayan. So naglalagay na tayo ng talong. Inuna ko yung wild ampalaya kasi medyo matigas yan guys at marami yung buto sa ilalim. Yung kanyang buto maliliit na parang bayabas at saka manipis lang yung kanyang skin. Hindi kagaya nung sa Yung mga ampalaya na binibenta natin sa palengke, yung mga nabibili natin sa palengke, makapal yung kanyang skin. Ayan, maglagay na tayo ng konting asin. Huwag masyadong maalat kasi masama yun sa ating kalusugan. Magkakasakit tayo sa kidney. So, ayun, pag madaming asin. So, wag natin, pag magluluto tayo ng gulay, wag natin masyado damihan ng asin. Yung tama lang na may lasa. Kasi natural naman talaga yung lasa ng gulay. Masarap talaga yung gulay at saka merong sahog na isda. Mas masarap din guys kung lagyan nyo siya ng pritong karne, karneng baboy, kasi mas malasa yung karneng baboy. Kaya lang, nagtitipid tayo, medyo mahal yung karneng baboy, so mas affordable yung isda. Ayun guys, mas affordable sa masa yung isda. So isda yung ginamit natin pang sahog. So ayun, nilalagay na natin yung ating malunggay. Ayan, masustansya din ang malunggay guys. Napakasarap ng malunggay, napakadaming nutrients na makukuha natin sa malunggay. Lalong-lalo na kapag isasama natin yung malunggay sa ating diet araw-araw. Napaka-healthy ng malunggay guys. Sobrang healthy talaga ng malunggay. Good for the health talaga ito. Lalong-lalo na sa mga lactating mother, nakakadagdag ito ng mga gatas dun sa ating mga nanay na nagpapasuso ng kanilang mga babies. Isinunod ko sa talong yung malunggay guys kasi matagal maluto yung malunggay at saka medyo hindi ako natutunawan kapag hindi luto talaga yung malunggay sa aking kinakain na gulay. So, susunod naman nating ihalo ay yung ating bulaklak ng kalabasa. Ayan na guys, ito yung pinaka-highlight natin, yung bulaklak ng kalabasa. Doon sa live ko guys, may video ako, nagla-live ako kung paano ko, ay pinakita ko sa video ko kung paano ko piniprepare itong ating bulaklak ng kalabasa. Paano siya linisin at paano siya ihanda bago lutuin. Napakasimple lang nito guys, napakadali lang nitong linisin. So kung gusto nyong manood doon sa aking live, tingnan nyo na lang po kung paano siya linisin at paano siya ihanda bago siya lutuin. So ganito lang siya guys, hindi siya masyado dapat i-overcook kasi manipis lang talaga yung bulaklak ng ating kalabasa.
Ayan. So, hindi natin siya masyadong tagalan ng pagluto kasi manipis lang siya. So, sinabi ko doon sa live ko guys na itong bulaklak ng kalabasa is pwede siyang pambalot ng lumpia. So, kapag may giniling na karne kayo, pwede nyong gamitin itong bulaklak ng kalabasa na pambalot ng lumpia instead of lumpia wrapper. Itong bulaklak ng kalabasa yung gagamitin nyo. Tapos, i-steam na lang. Steaming yung paraan ng pagluluto kapag bulaklak ng kalabasa yung ginamit yung pambalot. Ayan, at i-secure nyo na lang ng toothpick. Mas healthy siya kasi wala masyadong mantika. So, ayan, masarap na siya guys. Tinikman ko na siya kanina. Sobrang malasang malasa siya at sobrang sarap niya. Gusto ko na yatang kumain at nagugutom na ako. Kumukulo na. Ito yung last na ilalagay natin guys. Kumuha ako ng dahon na maliliit. Dahon ng wild ampalaya na maliliit. So, hindi ko na dinamihan. Konti lang siya guys kasi medyo mapait kapag dinamihan mo ito. So, papangit yung lasa ng ating gulay kasi masyadong mapait. So, ito konti lang at saka hindi ko siya minekos-mekos ng husto kasi baka mapait, papait yung ating gulay. So, yan lang. Lutuin lang natin siya. Pakuluan lang natin siya ng konti. Ayan, at masarap na yan. Mamayang konti is titikman natin at hahanguin na natin itong ating masarap na ginisang munggo na may halong bulaklak ng kalabasa at wild ampalaya. Very healthy ang ating wild ampalaya guys. Very organic po ito at safe na safe po siyang kainin at lutuin. At ito na! Tsanjararan! Kain na tayo! Sarap! Ayan guys, oh, yung wild ampalaya. Pabilog-bilog lang siya. Ayan yung ulo ng isda, yung piniprito natin kanina, yung sahog natin na malasang malasa at ang bango. Ang bango. Yan yung ating bulaklak ng kalabasa. Ayan na, kain tayo. I hope na nagustuhan nyo ang video natin ito guys. Kung gusto nyo gumawa, panoorin nyo lang ang video ko paulit-ulit. Kung gusto nyo mag-try na maggulay ng ganitong klaseng gulay na munggo na may halong wild ampalaya at yung ating bulaklak ng kalabasa. Bye-bye! Thank you for watching! Once again, this is G from Gee Channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe, like, and share my video. God bless everyone. Thank you for watching. Bye-bye!